$30 Monday to Friday, eat all you can.
Oo. Pag Sabado Linggo,
Sabado Linggo, 35 With lechon.
35 with lechon.
Wow. Bah, bago na pala yung sign ng Panlasang Pinoy, oh. So anyways, for today's video, eh, tuturuan ko kayo kung paano mamburaot ng pagkain. Ang gagawin nyo lang, dapat meron kayong camera. Kunwari nagba-vlog-vlog kayo. Okay? Ganito ah. So, yan. Kunyari, ba-vlog-vlog ka.
Look at this dude.
At babatiin mo yung mga tao. Hello! Magandang araw po. Uy, ayos. Sasarap ng mga pagkain. Te, ang sasarap <laughs> ng mga pagkain nyo. Itsura pa lang talagang lasang-lasa mo na yung sarap.
Panlasang Pinoy.
Pwede makikain, te?
Oh, kain, kain.
Galing mo. Sapak-sapak nga.
So, ganun lang guys, ano? Kunwari, ba-vlog-vlog ka. Tapos, dediretso ka na para kumuha ng plato. Ito talaga ang paborito ko dyan, sisig. Para kayong bawasan ha. Ang ganda ng pagkakaayos. <laughs> Yes. Uy, punta sa kabila. Same pa rin yung ano nyo, buffet nyo. $30.
Pagka Monday to Friday, 30.
$30 Monday to Friday, eat all you can.
Pag Sabado Linggo,
Sabado Linggo, 35 With lechon.
with lechon.
Thank you po, Panlasang Pinoy.
Boss! Putang ina, tanggalin mo ang hairnet mo! Sabi ko na nga ba, ikaw na naman yung boss eh! Ba't nandito ka?